Maglalagay tayo ng grout para kumapit yung ating dry pack sa flooring. So lalagay natin yung simento. Simento na tuyo, tapos babasahin lang natin yung flooring, tapos wawalisin natin. So ito yung aming dry pack na halo, oh. Medyo hilaw siya. So binabara namin kasi meron na siyang dating nakakabit na tiles. Wala siyang tansi. So tatamper muna natin yung halo. Kakabit muna natin yung tiles pero wala pa siyang adhesive. Itatamper muna natin. Tapos lagyan natin yung isa, babarahin natin yung dry pack para pagsalpak ng tiles, okay na. So may arrow yan, oh. Makikita nyo yung arrow. Yan yung tuturo para pag nagkabit ka, eh, malalaman mo yung ano. So halo tayo ng adhesive para panglagay sa mortar. Oh, ito, kita na natin. So babasain muna natin bago natin ikabit yung tiles para medyo kumapit yung mortar niya dun sa dry pack. Kailangan natin basahin siya lahat, ano, bago ikabit lahat. So kung makikita nyo, eh, nilatag na namin yung dry pack buo para pagsalpak ng tiles, eh, diretso na siya. So haluin natin yung tile adhesive. Medyo mabilis lang ang video, no? Kasi medyo naka-forward yan kasi medyo mahaba. So ikakabit na natin, ilalagyan na natin ng adhesive yung tiles. Medyo tamang-tama lang yung kapal para pag sinalpak mo siya, hindi siya masyado mataas. At saka mga ilang pukpok lang, eh, medyo makukuha mo na agad yung tamang pagkabit. So medyo ang paglagay ng tile adhesive, medyo tama-tama lang din. Medyo hindi siya masyado basa, hindi siya masyado makapal. So ikakabit na natin yung unang kabit natin na tiles. So ito na. Medyo usog na. Ang pagpukpok ng rubber mallet, eh, medyo sa gitna ho tayo magpupukpok, tayo magpupukpok sa gilid kasi aangat sa kabila yon. Medyo mag-a-adjust lang tayo. So ito. So kakapain natin yung dating nakakabit na tiles kung okay na. Yan, ayos na. Ito na yung pagkabit uli.
Relasyon niya hindi magbabago. Okay, go.
So, pantay na, no? Yung doon sa dating nakakabit. So, nakalibil na, tamang-tama nilabit. So, inusog natin eh. Wala tayong tile spacer pero dapat nga eh maglalagay tayo ng spacer para ma-maintain natin yung bikat siya na ano. So, nasa atin na yun kung ilang milimetro yung bikat na kaya natin ibigay dyan. So, ito na, nakakabit na natin, ano. So, pakitutukan lang po yung video para makuha ho natin yung tamang paraan ng pagkabit ho ng tiles installation via dry pack po. Ayun, no. Pinupukpok na ho natin tile setter. Ay, nagwawalis na nga po eh. Medyo okay na. So, tapos na ho natin yung isang layer. Oh, so, ito, zero ho na lang yung ating naiiwan, yung balanse.